Magkasamang sumasayaw ang magkakasal na babae at lalaki kasama ang pamilya at kaibigan sa ilalim ng kumikislap na kisame. Dapat ito ang pinakamasayang araw ng kanilang buhay. Pero pagkatapos lang ng ilang segundo, magliliyab na ng apoy ang kisame na iyon. Ang mga sigaw ay pumuno sa hangin habang ang gabi ng kasiyahan ay nauwi sa mga araw ng sunod-sunod na libing. Nakunan sa kamera ang sandaling iyon, ngunit mas marami itong iniwang tanong kaysa sagot. Sa puso ng Karakosh, Shirak, isang lungsod na patuloy na binabagabag ng mga sugat ng digmaan, magkasamang tumayo sina Revan at Hanin Isho, mahigpit na kumakapit sa pag-asa. Ang kasal nila ay dapat sanang bagong simula. Nimbitahan ng mag-asawa ang halos 1,000 kaanak at kaibigan sa Al-Haytham Wedding Hall, isang malaking venue sa labas ng bayan. Ramdam ang kasabikan sa hangin at siksikan ang mga tao sa hall, lampas kapasidad. Sa loob ng hall, sina Aling Nobya at Ginoong Bago ang nasa gitna ng entablado. Si Hani na nakasuot ng umaagos na puting gown at si Revan na naka-eleganteng itim na suit ay magkayakap habang nagsisimula ang kanilang unang sayaw. Humina ang mga ilaw at isang banayad na himig ang pumuno sa paligid. Hinangaan ng mga bisita ang magkasintahan habang sumasayaw sila sa ilalim ng kumikislap na kisame. Bilang paggunita, pinaputok ang mga panloob na paputok. Naglabas ng gintong alab ang maliliit na makina sa dance floor na tumalsik sa kisame. Ito ay inaasahang magiging isang mahiwagang sandali. Pinanood ng mga bisita na namamangha, nakataas ang mga telepono at ang mga mukha nila ay pinapaliwanagan ng kumikislap na ilaw. Sa ilang segundo, lahat ay parang perpekto. Ang akala mong walang panganib ay kabaligtaran pala. Ang malamig na kislap ay dahan-dahang lumalapit sa kisame na may nakasabit na tela at murang plastik na palamuti na parang panggatong. Walang nakapansin, walang nagulat. Hindi naman talaga dapat kasama sa seremonya ang mga paputok na yon. Idinagdag lang ang mga iyon sa huli. Pero ang desisyong iyon ang magpapasimula ng isa sa mga pinakamalalang trahedya ng kasal sa kasaysayan kamakailan. Pagkatapos, may nangyaring ligaw na apoy na tumama sa telang nakabitin sa kisame. Nagsimula ito ng maliit, halos hindi makita. At pagkatapos ay sumabog ito. Lumaganap ang apoy sa mga palamuti sa kisame. May lagitik sa hangin habang umaalab ang apoy sa bulwagan. Makalipas ang ilang segundo, tumulo ang nasusunog na tela at plastik sa mga bisita sa ibaba. Habang bumabagsak ang apoy sa mesa, sinubukan ng ilan magprotekta sa sarili. Ang iba ay dali-daling tumakbo papunta sa mga labasan at marami ang napatigil sa gulat at hindi makapaniwala. Sa dance floor, halos di naiwasan ng magkasintahan ang bumabagsak na debris. Ang kanilang pangarap na kasal ay biglang naging isang bangungot at isang serye ng mga nakamamatay na pagkakamali ang malapit nang mangyari.
Nagkagulo ng magmadali ang mga bisita sa labasan. Kumapal ang itim na usok sa buong bulwagan. Pinuno ang hangin ng nakalalasong singaw. Pagkatapos, sa gitna ng kaguluhan, biglang nawala ng kuryente. Lumusong sa dilim ang buong bulwagan. Ngayon, halos hindi na makita ang mga labasan. Natisod ang bisita sa natumbang upuan, nagkabungguan, at natapakan pa ang mga katawan sa sahig. May ilan na itulak sa gilid dahil sa taranta ng lahat na lumabas. Yung iba ay natumba habang tumatakbo, nadapa agad sa usok bago makarating sa pinto. Lumala ang sitwasyon dahil sumobra sa 500 katao ang bulwagan. At dahil sa siksikan, ang kakaunting labasan ay agad naging bara na nagkulong sa dos dosenang tao sa loob. At nang subukan ng mga bisita na labanan ang apoy, isa lang ang natagpuan nilang fire extinguisher at hindi pa ito gumagana. Hinawakan ni Revan ang kamay ni Hanin, pero may problema, ang kanyang damit pangkasal. Sumabit at nagkabuhol ang tela ng kanyang damit, kaya sumunod ito sa kanya habang naglalakad at napatungan ng mga tao dahilan ng pagkakatulak niya sa sahig. Hindi bumitaw si Revan. Ginamit ni Revan ang lahat ng lakas para hilahin ang asawa papunta sa pinakamalapit na labasan sa gitna ng kaguluhan. Ang usok ay sumakit sa kanilang mga mata, halos hindi na sila makakita. Pero nakakita sila ng labasan, ang kusina. Sa huling pagsubok, sumugod sila palabas, bumagsak, at habol hiningang huminga. Pero nang lumingon sila pabalik, nakita nila ang buong lagim ng nangyayari sa loob. Ang bulwagan ng kasal ay isa ng impyerno. Karamihan sa kanilang pamilya ay natrap pa rin sa loob. Inilarawan ng mga nakaligtas na nagbagsakan ang mga tao sa bungad ng pinto na dagana ng lakas ng iba na pilit na lumalabas. Ang gustong bumalik sa pangunahing pasukan para tumulong ay napilitang umatras. Napakatindi ng init kaya sino mang papasok ay hindi na makakalabas ng buhay. Habang marami pang natrap sa loob, kumilos na ang mga nasa paligid sa sarili nilang paraan. Dahil sa desperasyon, ginamit nila ang bulldozer na malapit para sirain ang panlabas na pader. Pero dahil dito, biglang dumaloy ang oxygen na lalo pang nagpasiklab sa apoy na tila lumamon sa buong gusali habang makapal na usok ang umakyat sa hangin. Para sa karamihan ng mga naiwan sa loob, wala nang takas. Sa labas ng ospital ng distrito ng Hamdania, naghintay ang mga pamilyang nagdadalamhati at sabik sa balita tungkol sa kanilang mga nawawalang mahal sa buhay. Pero para sa marami, wala nang mga mabubuhay na dapat hintayin. Buong mga angkan ay nabura na. Isang lalaki na dumalo sa kasal kasama ang kanyang pamilya ay natagpuang nag-iisa na lang kalaunan. Ang kanyang asawa, mga anak, ina, at lahat ng kamag-anak na naroon ay namatay sa sunog.
Para sa bagong kasal, hindi matitiis ang sakit. Nawalan si Revan ng 15 miyembro ng pamilya. Mas marami pa ang nawala kay Hanin. Ang kanyang ina, tatlong kapatid na lalaki, lahat ng kanyang tiyuhin, at ilang pinsan. Ang kanyang ama ay naiwan sa kritikal na kalagayan, halos hindi na makapit sa buhay.
Totoo na nakaupo kami sa harap ninyo na buhay, pero sa loob namin ay patay na kami.
Manhid na kami, patay na kami sa loob.
At hindi nagtagal, nagsimulang magtanong ang mga tao kung bakit mabilis kumalat ang apoy. Agad naglunsad ng opisyal na imbestigasyon ang pamahalaan ng Iraq. 4 na araw matapos ang trahedya, iniulat ng kagawaran ng interior na ang pyrotechnic display sa kasal ang sanhi ng sunog. Sabi ng mga investigador, ang apat na cold pyrotechnic machine sa gitna ng bulwagan ay nagbuga ng 4 na metrong apoy na nagsindi sa dekorasyon sa kisame at nagpasimula ng malaking sunog. Pero hindi lahat ay kumbinsido.
Hindi totoo yan. Nanawagan kami ng international na komiteng mag-imbestiga dito. Para sa mga international na organisasyon na tumulong sa amin.
Sa security footage nakuha wala pang minuto bago ang sunog, nakita ang videographer na dumadaan sa nagliliparang apoy. Sa likod ng saradong pinto, lumalakas ang suporta sa ibang teorya. Online, mabilis na lumitaw ang mga video na nagpapakitang inilalagay ng mga tao ang kanilang mga kamay direkta sa mga nagliliparang apoy nang hindi nasusunog. Kalakip ang mga pahayag na maling sinisisi ang mga device na ito sa sunog. Kaya ba naghahanap lang ang gobyerno ng madaling masisisi? Isang independenteng eksperto sa fire reconstruction ang sumuri sa mga video ng kasal at napatunayan ang pahayag ng gobyerno. Malinaw ang kanyang pagsusuri, ang mga pyrotechnics ang naging sanhi ng apoy. Sa kasong ito, madaling nagliyab ang dekorasyon sa kisame at agad kumalat ang apoy nang matamaan ng pyrotechnics. Kahit walang sunog, ang bulwagan ng kasalan ay isa ng sakuna na naghihintay lang mangyari. Ang gusali mismo ay parang isang malaking kahon ng posporo. Ito ay itinayo gamit ang mga materyales na madaling magliyab, kabilang na ang band sandwich panels, na magagaan na metal na sheet na may lamang plastic na insulasyon. Ang mga panel na ito ay kilalang mabilis magliyab at naglalabas ng nakalalasong usok. Gayunpaman, malawak pa rin itong ginagamit sa Iraq dahil sa mura at dali ng pag-install. Ang parehong uri ng material ang sinisi sa mga naunang trahedya, kabilang na ang sunog sa Grenfell Tower sa London. Dalawa lang ang labasan, ang pangunahing pasukan at isang pintuan sa kusina. Ang ayos ng mga mesa ay nakulong ang maraming bisita sa isang bahagi ng silid na walang malinaw na daan papuntang labasan. Nang magsimula ang sunog, naipit sa likod ng bulwagan ang mga tao at hindi nakatakas bago sila abutan ng apoy.
Lumabas din sa imbestigasyon na walang lisensya ang lugar para mag-operate. Naulit na itong nabanggit dahil sa mga paglabag sa kaligtasan, ngunit walang ginawang aksyon. Ito ay itinayo gamit ang mga ilegal at madaling magliyab na materyales. At ito ay siksikan. Halos 1,000 ang mga bisita sa isang lugar na para lang sa 500. Matapos ang imbestigasyon, 14 na tao ang inaresto, kabilang ang may-ari ng bulwagan na kalaunan ay hinatulan ng 10 taon sa kulungan. Ilang opisyal ng gobyerno rin ang natanggal sa trabaho, kabilang ang alkalde ng Karakosh, ang direktor ng munisipyo, at ang pinuno ng Civil Defense para sa lalawigan ng Nineveh. Sa naganap na sunog, 107 katao ang namatay at daan-daan pa ang nasugatan. Marami sa mga biktima ay labis na nasunog kaya kinailangan pang gumamit ng DNA testing para makilala sila. Ang Karakosh ay naging isang lungsod na puno ng dalamhati nang ideklara ang 3 araw ng pambansang pagluluksa. Isinagawa ang mga maramihang libing araw-araw habang inilibing ang mga namatay ng sunod-sunod. Para sa maraming nakaligtas, hindi kailanman mawawala ang sakit. Hindi kinaya ng bagong kasal ang mga alaala, kaya napilitan silang lisanin ang lungsod na tinawag nilang tahanan. Kung nahanap mong interesante ang video na ito, paki-subscribe na lang. Malaking tulong ito.